Unya na. May bago kaming recruit.
Oo. Burn. Ano, hindi po ako laking sexy, ma'am. Laking construction worker po ako eh.
May bagong recruit eh.
Bati mo, dali mo doon kay Papa. Ah, nag-post pa, bati mo, dali mo kay Papa. <laughs> Dali mo dun. Ah.
Maliit lang pero ano to.
Kunin mo yung timba.
Maliit ba? Lagyan natin ng semento.
Hindi ko tuloy maitaas po.
Yung basa ah. Yung basa yung ano yung basa.
Hiningal ako.
Yeah.